Magandang araw sa inyo guys at magandang araw sa ating mga subscribers at sa ating mga viewers na laging nanonood. Ayan guys, samahan nyo muna ako kasi binilhan natin ng anik-anik si ating Sayaraah Buddy. Ayan. At binilhan nga natin siya ng dream catcher <laughs> guys. Ayan. Yan yung binili natin sa kanya. At sabay-sabay nga natin buksan ito guys yung ating biniling dream catcher para sa ating sasakyan. Ayan. Kasi gusto ko lang siyang lagyan ng mga ganito yung kumbaga pangpaganda lang sa loob ng ating sasakyan. At ito nga yung ating binili. Mukhang malaki yata ito. At ilalagay nga natin siya sa ating sasakyan ito guys. Yung ating, ayan, dream catcher. At ito nga guys yung ating nabili. Ayan, mukhang malaki nga naman kasi yung ating dream catcher guys na nabili natin. Ayan. At ilalagay nga natin ito kay Sayaraah Buddy guys. Parang gusto ko lang kasi siyang lagyan ng ganito, parang mga palamuti lang niya sa ating sasakyan guys. Ayan. Pero hindi ko ina-expect na ganito pala kalaki yung sukat nitong dream catcher nila guys na ibibigay sa atin. Ayan, at bumili nga tayo nito sa Shopee. Titignan natin kung saan ba magandang ilagay ito sa ating sasakyan guys. Ayan. At syempre hindi lang isa yung binili natin at bumili rin tayo ng wind, parang wind chime yata ito guys, na ito guys yung may mga bell. Ayan, ito guys kasi ay ilalagay natin sa may pintuan ng ating sasakyan. Ayan, maririnig nyo meron siyang kwan, may bell siya guys. At sabay-sabay nga natin i-unbox itong ating binili. Ayan. At ito nga guys yung laman ng ating binili. Ayan guys, yung ating binili at ilalagay nga natin ito sa pintuan ng ating sasakyan. Ayan. May mga anik-anik na naman yung ating <laughs> sasakyan guys. Ayan. Mahilig din kasi ako sa mga ganito guys kapag yung mga parang mga sinasabi kasi nila na pangpaswerte o kung ano-ano man. Ayan. Kaya bumili tayo nito guys habang siguro maandar yung sasakyan natin. <laughs> Tumutunog-tunog siya guys. <laughs> Ayan. Natatawa kasi ako dahil parang napagtripan ko lang lagyan ito ng ganito si Sayaraah natin. Ayan. Kasi habang umaandar yan, tumutunog-tunog. Ayan. Pampaswerte. Ayan.
At dito ko nga guys, parang naisip ilagay itong isang binili natin na dream catcher guys. Ayan, kasi kung dito guys ay medyo malaki nga siya sa atin, kaya naman baka makaistorbo sa pagdadrive natin. Kaya dito natin siya ilalagay ngayon guys sa kon na ito, place na ito. Ayan, ganyan. At ikakon lang natin yung kanyang pansabit guys. Gagawa natin siya ng paraan para maisabit natin siya dito. Ayan guys, yung magiging kon natin. Ayan, pangpalamuti natin sa ating sasakyan. At ito nga guys, kabit muna natin siya. Sa pagkakaalam ko kasi ito ay natatanggal itong pinakakon na ito. Ayan. Kaya pwede tayong magsuksok ng isang bagay dito guys at mailalagay natin siya. Ayan, kasi alam ko natatanggal eh. At ayan nga guys, nailagay na natin yung ating dream catcher. Ayan, ay sa gitna siya. Ayan, nilagyan lang natin siya ng anik-anik guys. At ito naman ay siguro doon sa loob ng ating sasakyan guys. Lalagay natin ito doon sa loob. At hahanapan natin siya ngayon ng pwesto. Ayan. Ito nga guys ay iniisip pa natin kung saan natin ilalagay, kung saan ba maganda at hindi siya nakakasagabal sa pagbebenta natin guys. Ayan. Kaya tatry natin siguro dito guys kung pwede siya rito. Ayan. Lalagyan na lang natin siya ng, ayan guys, yung kanyang, pwedeng pwede naman guys eh, oh. Kasi medyo makon yung foam niya. Ayan. Pwede natin siya isabit dito guys. Nakaganyan siya. Ayan. At hahanap tayo ng pwede nating ikawit dito guys. Ayan.
Ayan, ganyan yung gagawin siguro natin. At ayan nga guys, inilagay na muna natin siya dito. Ayan. Yan yung ating wind chime. Ayan guys. At habang tumatakbo siya, eh, <laughs> tumutunog-tunog. Ayan, parang may sounds. Ayan guys. At ayan nga guys, mas maganda sigurong nandito siya sa may pintuan guys. Ayan, dito ko siya <laughs> inilagay muna sa may pintuan. At mas maganda nga habang umaandar siya guys ay ayan, tumutunog-tunog siya. Ayan, dito natin siya ilalagay sa may pinto. Siniksik lang natin siya dito guys at pwede naman tanggalin. Ayan. At ayan nga guys, hindi naman siya nakakasagabal sa ating pagro-rolling. Ayan. Banda dito natin siya inilagay sa may pintuan. Hindi naman dito sa gitna para naman hindi siya makakasagabal kung tayo ay magbababa ng ating mga paninda guys. So mag-aakit ng ating paninda. Ayan. Nagandahan ko lang naman siya nung nakita ko siya sa Shopee, kaya naman binili ko siya. Ayan. At ayan nga guys, siguro mas mabuti naman nang naniniwala tayo sa swerte kaysa naman lagi tayong naniniwala sa malas. Ayan, kasi may maraming tao na kapag masama yung naging simula ng araw nila o hindi magandang simula nung araw nila guys, ay iniisip nila na maghapon nang mangyayari sa kanila yung maghapon na mamalasin sila. Kaya sa akin guys ay hindi naman ako naniniwala sa mga ganong bagay. Kahit na siguro masama yung umpisa ng ating araw, pero hindi ko inilalagay sa isip ko na mamalasin tayo maghapon. Eh, nasa isip lang naman natin na tayo ay laging masama yung maghapon natin kapag ka naging masama yung umpisa ng ating araw. At ang lagi kong iniisip ngayon guys, kapag bad yung ating simula ay nagiging maganda naman yung maghapon natin, kasi hindi ko inilalagay sa isipan natin na mamalasin tayo maghapon. Ang iniisip ko ay mapabuti pa natin yung pagbibenta natin. Ganun kasi guys yung magiging dapat thinking mo, hindi yung lagi kang mamalasin. Ayan guys. Kaya mas mabuti pa kaya talagang naniniwala tayo sa swerte kaysa naman naniniwala tayo sa malas. Yan guys, at yan yung mas mabuti mong laging iisipin. Yan, kung paano tayo mapapabuti parati. Ayan guys, at ito nga yung ating wind chime na inilagay guys. At ayan nga guys, salamat sa pagsama na naman sa akin at na-share ko sa inyo na nalagyan na naman natin ng anik-anik sa ating Sayaraah Buddy. Ayan guys, mas mabuti na kasing naniniwala tayo sa swerte kaysa naman mas naniniwala tayo sa malas. Ayan guys, at Yan yung ating inilagay na anik anik ngayon kay Sayaraah Buddy guys. Ayan, maraming salamat!